Nandito tayo ngayon sa city ng Baguio. Medyo mahina ang boss natin, lakasan ko na lang. Ayan. Dito tayo, wala tayong magawa. Ano, nasa yung mga anak ko at saka si Missus nasa ano, nasa Sky Ranch. So, sabi ko, ano muna ako, mag-ikot-ikot muna ako dito. Ano, masarap mag-ikot-ikot dito sa Baguio pagka mal-, yung nag-uulan, then tapos nakapayong ka. Sarap, tapos ang lamig eh. Ano, walang pollution. Pero paunahin muna natin sila. Hindi man tayo nag-aapura. Ito, punta tayo ng bangko eh. Etong year na two thousand twenty-four ng, ng November, November one, ah, ito po mga sasakyan na makikita nyo, ganyang model. Ayun sa may banda ron ay Fortuner na black, na binago yung grill. Tapos ang, ang very common na, na Toyota Innova. Yan. Yan ang taxi dito sa Baguio, tapos hindi sila nag-aircon. Yan, naka-open lang. Hyundai Accent, Honda City, I think two thousand nine model yung pula. Tapos Geely Okavango. Yan. Ano, very common dito ang Innova. Kahit itong naka-parking na to, Innova rin eh. Ah, Ford. Yung mga model ng car. So, mapapanood dito sa mga darating na panahon. Ito ang style ng mga dumaraang sasakyan ng year two thousand twenty-four. So, may gawin doon yung puti is Hyundai Custin, yung white doon. Other view tayo. Ito sa may taas ng packet ng Baguio yan eh. Yung pataas na yan, yung mga kulay puting car. Sige. Ito, Ultimate Alphard. Saan muna tayo? Tahan natin yung ating WhatsApp. Eh, medyo sunod tayo sa daan ng sa pedestrian lane dito tayo. Yung B P I, yung ating sadya, Fortuner.